Okay, good morning for today's video. Magpapakain na tayo sa ating mga alaga. At ito na. Ito si Bonifacio nagwawala dahil gutom na gutom. <laughs> Hinihintay yung gatas niya. Hala, sige. <laughs> Sige. <laughs> Hala, sige. <laughs> Sige. <laughs> Sige, wala. Hala, hala. Ah, sige, sige, ito na, ito na, ito na. Hala, hala. Hala talaga. <laughs> Uwaw na uwaw. <laughs> Ito naman matanda. O, ikaw nang bahalang magbukas, ha? Ikaw nang bahalang magbukas. Ayan. Tingnan mo, oh, marunong siya eh. Ayan. Ayan. Hala, nakita niya. Ayan. Galing ah. Galing ah. Troy! Mayan. Ayan. Ang dali lang maubos yan. Hala. Tapos na? Sarap? Wala na. <laughs> Wala na. <laughs> Oh. Ubos na. Ayan. Ito naman. Troy! <laughs> Yan naman si Stanley. Hinihintay yung pagkain. Mamaya. Troy! Si Stanley. Wala mo nang pagkain si Stanley. Bili muna tayo na. Bili muna tayo ng chicken man ah. Stay ka muna dyan. Ito naman si Bonifacio Junior. Ang ganda yung posisyon, no? Talaga. <laughs> Ayaw bitawan yung gatas niya. Talaga hinahawakan niya. Ala, sige. Ah, ganda yung posisyon na naggagatas, ah. Medyo lumaki na si Bonifacio, ah. Hawakan natin yung tiyan mo. Uy, lagi. <laughs> Ayaw ipahawak kasi ayaw maistorbo. <laughs> Opo, hawak lang yan, hawak lang. Ayaw niya. Gutom na gutom. Uhaw na uhaw, every morning ang ginagawa ni Bonifacio. Troy! Ito naman si, bigyan natin siya ng ano, ng isa pang saging. Ako nang magbubukas kasi, ano mo, ala, nagbaburp na naman, oh. Sobra kasi yung ininom niya, dire-diretso. Wala na, wala na naman yung tinapon mo na. Wala yung silbi yung gatas na inano mo. Ito na lang, ito na lang, ah. Ito na lang, Gerard. Ito na, ito na. Nagbaburp, sobra kasi yung ininom niya, oh. Ala, binalikan pa. <laughs> Ito na. Ito na nga rin sa'yo.
Oh, tingnan mo. Isang anuan lang, wala na. Ah, kay ano to, mamaya. Baka mo, oh, wala na, wala na. Wala na. Ah, mamaya ulit. Na. Ayan. Ang ganda yung posisyon naman ni Stanley doon, oh. Nagpapainit siya. Oh, ganda. Nasa ano lang. <laughs> Bakit pa ko? Nagpapainit ka? Ha? Oh, hinihintay mo yung pagkain mo? Hintay mo yung pagkain mo? Oy. Hintay niya yung pagkain ni Stanley, ah. Kaya nagpapainit siya. Pumunta dun sa init. Ganda, ah. Ganda yung ano niya, ah. Try, try. Ayan, ah. Try dito na, ah. Try. Tuy. Okay. Diyan pa rin, ah. Okay, ah. Ah, sige, thank you for watching. Bye.